So ayan po ano mga kabis friend, uh, bali pupunta po tayo ngayon sa bayan, bali kung saan ay magtitingin po ako ng bisikleta. Kung meron po akong makitang bisikleta na uh, mabilhan, ay bibili ako para may magamit ako kapag uh, pupunta ako rito. Kaya may kung saan saan ako pupunta. So bali mga kabis friend, uh, mag-aantay lang po ako ng mga masakyan, kaya tricycle. So ano mga kabis friend, bali pupunta ako doon sa bilihan ng bisikleta. Mag-abang lang ako ng tricycle na papunta kung saan ako makabili ng bisikleta. So samahan niyo ako mga best friend. Saan ang bilihan ng bisikleta rito kuya? Oo, oo.
Kita, bilihan. Dito sa may
Magkano kaya hanggang doon?
twenty.
Pahatid nga kuya. Eh.
Kaya kunin ko na yung motor. Halika na, sana sana na. Bisikleta.
Magkano yung ganito kuya?
Yan po, three seven, boss.
Ah, three seven.
Ilan taon na, boss?
Yung B M X lang sana kuya.
Ah, B M X. Ang B M X natin, three four.
Oo. Nasaan po yung B M X niya?
A B P, nasa kabila.
three four po ba? Ay, yung ganyan. Kulang dala ko.
Ito naman, three five.
Ah, yung ganito kaya magkano?
five five yan, ladies bike.
Ah, five five.
Halo yung manibela, tsaka size ten.
Sinlaki lang ba ng ano?
Ha?
Sinlaki lang ba yung B M X ito?
Oo, oh, sila kina M B M X.
Magkano na to kaya?
three seven.
three seven. Yung B M X three, yung B M X po three four, ay mas mura po yun.
three four.
Magkano yung ganito, kuya?
three five, ma'am, yung pambabae.
Wala ibang kulay yan?
three four, three seven,
Pink po.
Ang cute. Saan sa April?
three seven.
Anong gusto mo? Itong ganito magkano? Itong ganito magkano?
Yan, three seven.
Hanggang doon na lang yun.
Hanggang
Ang ganda ng blue.
Ganito.
Ito magkano to?
Three five daw.
Ito parehas ba nito?
three five.
Eh, asan si ate? April! Like,
three four.
maganda ba? Wala ba ibang kulay? Wala ibang kulay, kuya?
Magkano po yung ganito?
Ito.
Ah, seven. Pagka binili po yung kasama na yung ano, tapalodo niya. Ay, hindi ba? three seven.
Ganyan na lang, kuya. Maganda siyang tignan eh. Mas type ko siya.
Ito lang po ba yung bilihan ng bisikleta rito, te?
Dito lang po kasi ako nakadalaw, pangalawa na tong bili ko dito.
Ah.
Meron pa dito sa Sanma.
Sa Pasanma.
San, san po?
Sanma.
Pero mas ma mas mamahal na doon.
Ah, ay, malayo pa. Ah.
Sa kabilang bayan na yun.
Mas mataas ang price doon.
Ah.
Kabilang bayan.
Ito lang ba?
Kasi dito, dito kami talaga bumibili.
Ito kuya, magkano to ulit?
Ah, maganda.
Kasi mas mahal doon eh.
May ibang kulay nito.
Ah, mas mahal ba?
Ah.
Kulay, ah, pink.
Mas mahal kasi doon.
May ito. Gusto mo itong ganito?
Hmm.
Ano ba talaga gusto mo? Yun o ito?
three seven.
Meron ang pyesa niya na, bibili ka pa niya.
Pero parang mas maganda naman yan.
Yan na lang, pe, maganda yun. Huwag yan. Yan yan.
Yun na lang.
Isip ko.
Meron din naman basket dyan, ano, boss? Oh, meron din basket yun.
Meron po, meron.
May ba?
Hindi ba maganda?
Meron pa kayong stock na ganito?
Hindi ba maganda?
Meron pa naman po.
Ah, magkano ang ano niya, last price kuya?
Saan?
Iparehas ko na lang sir dito, three five.
three five na po yan.
Kuya, bakit ang mahal na? Nung nakaraan bumili kami, yung mountain bike ni tatay, three two lang kuha namin dito.
Ah, sabi ko, gano'n lang talaga ang presyo.
Oo. Hindi lang siya magbo-birthday, hindi kami bibili ng bike.
Oo nga.
<laughs>
Sana yung matapos ng lockdown na lang sana dahil mas mura ngayon.
Oo. Mas mahal na siya sa bike niya. Oh, meron pa palang isa doon sa gilid doon na ganito.
Mas maliit po yun, size sixteen.
Maganda ito.
Pambabae nga yan. Ay, pang ano yan.
three five kuya, kasama na yung carrier.
Mahirap ang piyesa niyan, Japan yan.
Pwede?
two hundred yun sir eh.
Ay, <laughs> nakaseparate na yon.
Wala bang freebies yan, kuya?
Kompleto na ito ma'am eh.
Bakit yan may inuminan?
Oh, pero wala naman pong basket.
Ah, walang free. Hindi pwede lagyan ng inuminan yan.
Wala kami ding stock ng ganun ma'am.
Ay, ganun. Sayang naman. Pero pag meron, pwede.
Ha?
Pag meron, pwede.
Ayan, kung meron sana, pwede.
<laughs>
<laughs>
Kuya naman.
Ha? Tsaka mura na lang bigay ko sa inyo.
Ha?
Mura na lang.
Mahal ah. Mountain, mountain bike nga.
<laughs> Mahal na ngayon eh. <laughs>
Mountain bike nga ng tatay ko. Three ko lang kuha ko dito. Ano?
Meron pa kayong ganyang kulay kuya?
Meron din boss.
Meron pa.
Kuya, pagawa ka na lang.
Mag-a-assemble nga lang kita.
Pa-assemble ka na lang, mas bago.
Oo nga eh. Plano ko sa... Pero pagka inassemble, kasama na rin to, no?
Plastic na ba? Lahat po.
Lahat na, pati, ano. Naka, ito lang yung carrier lang nakaseparate. Wala namang additional na ano po yon.
Alin po?
Pagka ipa-assemble po.
<laughs> Wala, kuya.
Wala, depende na lang po kung may papadagdag kayo, ganun.
Ah, wala. Ah, okay.
<laughs>
Nanghihingi nga akong freebies eh.
Ah.
Baka mamaya sinabi ko, akin eh. <laughs>
<laughs>
<laughs> Nanghihingi pa ako ng freebies.
Pinabago pa eh.
Oo.
Ah, mamaya pag-assemble, may bayad pala.
Oo.
Wag na.
<laughs>
Mm.
Wala, no hidden charge po eh. <laughs>
Yung ano na lang po, yung uh, yung mga mountain bike nyo kuya, magkano ang ano, mga pinakamababa na presyo?
Mababa nating mountain bike, four eight.
Ah, four eight na.
four eight na ngayon yun?
<laughs> Meron, ganyan kalaki. Bitbitin mo ah. <laughs>
Pag magpa-assemble ako kuya, maantay ko ba ngayon?
Yes, boss.
Ah, sige po.
Anong kulay? Para mabuti ka na rin natin. Para...
Parang ganyan na lang din siguro.
Red?
Kulay red. Oo.
Di ba malalakas yung ganyang preno?
Hindi naman siya marunong magpreno.
<laughs> Si Babang Ganja lang yata. <laughs>
<laughs>
Hindi, yung bike ng tatay ko, kaya niya na yung binili namin dito, kaya niyang i-bike.
Binabike niya rin.
May malapit na video rito, te.
B D O?
Opo.
Sana yung B D O dito.
Yan lang po.
Ah, dyan lang po sa ano.
Dito po ata banda. Oo.
Ah, sige po. Kulang kasi yung dala ko eh. three K lang yung cash ko. <laughs>
Ayan, marami dyan sa video. <laughs>
Ako wala akong B D O. Ayoko yung B D O na yan. Ay, kulang rin yung cash natin, anak. Ibayad na kita.
Ay, pwede naman.
Marami kang bike dito, oh.
Marunong ka ba mag-set up?
Kuya, may mga ganito ka, kuya?
Mukhang hindi ka na malakas kumain kasi eh. Kaya okay.
Yan.
Yes, one hundred lang yan.
Balik ako kuya.
Sige mo,
Magano lang ako. Thank you.
Red na? Red?
Kulay red kuya. Oo.
Yan, para kahit si ate ano,
So yan po ano mga best friend. Bali, nagtingin po tayo ng bisikleta. Nasa three K daw. Nasa, kulang yung dala kong ano eh, three thousand plus pala. three five pagka ano, last price daw. Pero kapag ka bibili ka pa ng, dadagdag ka pa ng kunwari kung ano-ano, eh may additional pa daw po yun. So ayan po ano mga best friend. Dito tayo sa tapat ng kapilya. Bali pupunta ako ngayon sa video. Kulang yung dala kong pera. Nasa three thousand lang. So magwe-withdraw po ako ngayon. Samahan nyo ako. Mahal na pala yung bisikleta ngayon ano, mga best friend. Hindi katulad noong araw. Dati nakabili ako dati sa Manila. Mga ganyan bisikleta. two five lang. Mountain bike. Pero ngayon B M X lang oh. Maabot na ng three thousand. three plus. Siguro sa Manila, medyo mura lang ng konti yun dahil maraming mga bilihan. Pero dito, kukunti lang kasi yung mga bilihan dito. So yun po ng mga best friend, bali may mga nakapila sa video.
wala pong pera.
Ay, wala po rito. So pipila po muna tayo dahil walang pera. So dito lang tayo magwi-withdraw sa kabila. Isa lang kasi yung B D O rito. B P I yata nasa ano pa daw sa Olongapo. Pero dito daw sa lugar na to, wala. B D O lang ang meron.
So ayan po ano mga best friend, bali nag-withdraw po muna tayo ng pera. Kasi kulang po yung dala ko. three thousand lang yung dala ko. Bali nandito na tayo sa bilihan ng bisikleta. So patapos na rin yung kaniyang uh, ina-assemble yung naunang bumili sa akin. So nandito tayo agad. Magpalagay nga pala ako ng ganito kuya. Opo.
Magkano yan?
two hundred po.
Mat? Ano tawad yun? Sa anong klase kiri?
Ah, yung mga angkasan po, tulad nito, te, oh, yung ah,
Ay, ito? Baka na lang. Budget nga namin pambili ng bike niya, three thousand lang eh.
<laughs> nag-over pa nga eh. Oh. Overprice na yun.
Basta pang baba.
Ay hindi nyo na ina-assemble to kuya. Yung katulad sa ano.
Naka-assemble na po yan, i-align na lang po.
Ay ialay na lang siya. Uh, mm.
Pero okay na po yan, naka-align na.
Ay, kulong na kayo?
So ayan po ano mga kabis friend, uh, dito na po ako ngayon sa bahay. So ayan, uh, nabili ko na po yung bisikleta. So ito na po yung bisikleta na nabili ko. Nagkakahalaga po siya ng three thousand eight hundred thirty. So ayan po ano mga kabis friend, itong bike dapat uh, nasa three thousand four hundred daw to. So natawaran ko siya ng three thousand three hundred. Itong carrier two hundred. Yung tapaludo is uh, nagkakalaga po siya ng one hundred fifty. Ito two hundred dapat, kaso nga lang natawaran ko siya, itong basket, natawaran ko siya ng one thousand ay one hundred eighty. So bali natawaran ko siya ng one hundred eighty. Tapos ito naman po, yan, may bill po siya. So nahingi ko po siya. Buhat po doon sa aking pinagbilihan ng bisikleta hanggang dito ay ginamit ko na po siya. Uh, yung tricycle na sinakyan ko kanina, akala nung driver eh uh, sasakay ulit ako pabalik. <laughs> Hindi ko napansin na nag-antay pa siya doon sa ano kanina. So mamaya ikukwento ko sa inyo mamaya ulit ha.